Abuloy! Stop! Abuloy! Stop! Ang bango talaga ng paborito ko. Gusto mo? Nek-nek mo, babush! Madam Green Dragon tumatawag. Para malaman nyo kung nasaan ako, iiwanan ko kayo ng isang matalinghagang bugtong. Bugtong-bugtong, eto na si Kaka. Bubuka-buka ka. Ulitin ko, eto na si Kaka. Bubuka-buka ka.
Na-research ko na itong taong to. Sobrang yaman ito. Pero may mga ginagawang labag sa batas.
Uy, tumatawag si madam. Hello? Oh, sige, sige, sige. Sabihin ko si boss. Boss, tumawag si K L C. Siya na lang daw ang alay. Huwag na daw si Amanda.
Ang pwede lang ialay ay dalaga at bata pa, hindi ang isang matandang bilasana.
Yeah, I don't think nobody can stop me. Climbing up, got me feeling like Rocky. Time is up, I'm back living real cocky.
Boss, clear!
Yeah, gotta get more. Nike Lahar on the floor, trying to get marked in the Forbes. Travel on tour. I got a vision that never left me. Skipping tradition, I'm going Gretzky. Flashing lights might affect you like epilepsy. You ain't gotta like me, you just gotta respect me. Your favorite's forgettable. I heard him rapping, I think it was pitiful. I can't be hanging with women that's miserable. Where I was raised, everything is political. That's why I move with intention. That's why I move with intention. Young and alive on a mission. Young and alive on a mission. M V P. M V P. That's why I move with intention. That's why I move with intention.
Boss, disguise mo.
Ayaw nga pala.
Young and alive on a mission.
O sige, umalis na kayo. Baka may makakita pa sa inyo.
Young and alive on a mission. M V P.
Oh, mukhang magandang spot to ah. Mukhang kukota ko dito ah. Makapwesto na nga.
Napakalaki talaga nitong China. Pero nagagawa pa rin nilang agawin ang aming mga teritoryo sa Pilipinas. Hmm. Ito na si Kaka. Bumubuka-bukaka. Ito na si Kaka. Bumubuka-bukaka. Yan ang clue kung nasaan si Abuloy.
Ito na kaya si Kaka? Kasi bumubuka-buka ka? Ikaw ba si Kaka?
Obvious ba, sir?
May kakilala ka bang Pastol Abuloy?
Ah, dyan lang ho yun sa tabi-tabi, dumidiskarte.
Ibig sabihin, tama pala itong location.
Ano ba to? Hindi ako kumota. two thousand seven hundred lang. Kailangan makaisip ko ng paraan para ako dumami ang aking perang panlilimusan. Alam ko na. Kailangan ko umakting para dumami ang aking abuloy. Ayan. Ako ang liwanag. Mas malaki ang donasyon, mas malaki ang chance ang umakyat sa langit. The more donation, the more chances of winning. Oh, Kaks, diyan ka pala. Ano, nandiyan na pa paborito ko?
Oo, syempre.
Ayun, oh. Ito yung paborito ko. Ang bango talaga ng paborito ko. Gusto mo? Nek-nek mo, babush! Okay, thank you. Madam Green Dragon, tumatawag.
非 常高兴地吉祥中国 国家主席习近平、中国驻菲律宾大 使王新莲和。
Hello po, Madam. Hello, Madam Green Dragon. Madam, hindi ko po yung maintindihan, Madam. Ano po yun? Ewan ko sa inyo. Ang gulo mong kausap, di kita maintindihan. Hay, busog ako. Ang dami kong nakain. Bill out, sir. Magkano to? Oh, mura lang dito ah. Keep the change.
Drawing pictures in the sand with your hands, with your hands. You look back at
Abuloy! Abuloy! Stop! Abuloy! Stop! Stop! Abuloy! Abuloy! Stop! Abuloy! Stop!
Siguro hindi na maaabutan nun. Dito na makapagtago.
Eh, Buloy! Dadalhin na kita sa I C C.
Hindi ako yun! Si Digong yun!
Oo nga pala, hindi ikaw yun. Pero dahil pinag-aagawan ka ng mga babae, dadalhin na kita sa Senado.
Single ako! Pinangagawa nila ako! Wala akong kasalanan! Single ako! Pinag-aagawan nila ako!
Alam mo, eh, Buloy, tatinado ka na magpaliwanag. Ano yung bubunutin mo?
Pabango! Eh, paborito ko to eh!
Whoop! Whoop! Abuloy! Stop! Abuloy! Stop! Abuloy, stop! Abuloy! Stop! Ah! Abuloy! Eh, Buloy! Eh, Buloy! Darating din yung panahon, Abuloy. Hindi ka natitikatan ng araw.
F B I Toto Martin. Akala mo siguro, maabutan mo pa ako? Tignan ko lang kung masusundan mo pa ako sa Sabah. Tubig, apoy, hangin, langit, lupa, impyerno. Kontrolado ko lahat. Kaya hinding-hindi nyo ako mahuhuli.